Okay mga ka-rice mill. Ayan po, nag, uh, nagbaklas po tayo ng uh, ano ito to, sa upper level ng masaka. Ito, makikita nyo naman, ayan. Okay, ayan po lahat. Ito, bago natin buuin, na pininturahan natin muna para sigurado tayong malinis na. Ayan po. Ah, hindi na umaayos yung kanyang mga posisyon. Kaya, uh, ito tayo, yun ang ginagawa natin sa ngayon. Uh, ayan po yung ating gagawin ngayon mga ka-rice mill. Um, ang gusto ko nga ipakita sa inyo ay yung pagkukumpuni nito. Ayan. Yung mga tamang paraan ng paggagawa at pag, uh, pag-assemble. Ayan, baklas po lahat yan. Kita nyo naman yan. <laughs> Okay. Mga ka-rice mill, sisimulan na natin. Okay, nakikita nyo ito mga ka-rice mill. Ito muna natin. Ayan. Okay. Para dito ito. Yung spring. Ayan. Para mailagay yung spring niya. Ito, gamit na yan. So, baliktaran ito mga ka-rice mill. Baliktaran yan. Okay. Ayan. Naka-ready na yan. Nakikita ba ako rito? Ayan. Okay, ito yung kanyang posisyon mga ka-rice mill. Ang kaluyan ng baka. Ayan. Ito yung kanyang pin. Ito yung kanyang pin.
Ginawa na po namin ang lahat pero
Lagay mo.
Okay na. Ito mga ka-rice mill. Ito yung kanyang pin. Nilagyan natin ng butas. Ayan. Para siguradong walang ikot. Hindi siya ikot-ikot. At sa doon, sa katapat niya, meron tanda. Nilagyan ng tanda, ng tanda para meron tayong palatandaan kung nasaan na siya. Ngayon, pero bago natin ilagay mga ka-rice mill, lagyan natin muna ng langis. Ayan na. Okay. Oh. Lagay na natin yung kanyang bolt. Ayan, meron pabilog. Para sigurado tayo papasok po sa butas. Okay. Okay na, ayan na. Nakapagit na. At ito na ngayon, malambot na malambot na. Okay na, malambot na malambot na. Okay. Susunod natin yung kanyang adjuster. Handle. Ayan, pag ganyan yan. Okay. Ayan, yung kanyang posisyon. Pero ilalagay na yung kanyang spring. Kita ba? Okay, ito yung kanyang spring at saka yung, be yung bearing. Ayan, bulitas. So, papasok natin. Okay, yan. Ilagay na natin yung kanyang mga spring. Ito siya. Ilagay natin dito. Dalawa, dalawa ito, dalawa. Baba yung bulitas. Papasok natin ito, ayan. Ito yung kanyang nut. Okay, ito isang, isang yung lock nut.
Ayan, gagamit tayo ng sinsel para mahigpitan natin. Ilalak natin ito. Okay, lalagyan natin ito rito. Lock dito, lock. Yan, pag ganyan yan. Okay, basta mo lang. Okay, mga ka-rice mill, i-assemble na natin ito. Ayan. I-assemble na natin ito. Papasok natin muna ito dito.
Dala ko yung kaibigan mo sa bodega.
Ayan, papasok natin yan. Kailangan nakashoot siya doon. Ayan, nakita niyo, kailangan nakapasok siya para pag-ikot niya. Okay na.
Pero ano ko yung
Ayan, nakikita niyo ba ito? Para hindi umikot.
Kung kailan, ikaw na susunod.
Ayan. Papasok niyo natin yan dyan. Ayan, nakikita niyo ba yan? Nakikita ba nila yan dyan?
Mm.
Ayan, okay. Okay. Ito ay dito to. Pag ganyan dyan. Ito yung kanyang lock.
Sa'yo,
Okay. Ito yung kanyang lock dito.
ng tao,
Ayan, dahil sa hindi kayo makakapagpapasok ito rito, ito yung itinuturo ko sa inyong technique, paraan. Ito ay para ito dito. Ayan, ganyan.
wala naman ako. Dapat tayo.
Okay, ito na mga ka-rice mill. Ito na sekret, sekreto ng mga gwapo. Ilagay natin muna ito.
Medalya.
Ganon.
Pero sapat na ba ito para mabuhay ang mga mahal mo sa buhay?
Ano siyang ga, ano, stopper, para hindi umikot.
Huwag ka para.
Kung nakikita nyo, ayan yung butas. At mahirap itong mano-manuhin. So, kailangan nyo ito ng tubo muna dito bago hilahin dito. Para lumapit ito rito, may dala nyo rito.
Tony! Ahas ka! Bakit mo binalik yung papa?
Okay, sandali lang mga ka-rice mill.
Lumabas ka dyan, Tony!
Okay, ayan mga ka-rice mill, nakikita nyo, lumalapit na. Hindi ito kaya ng mano-mano. So, kailangan ito tinatawag na technique, paraan para may ipasok. Kasi naka, ayan, naka ano na yung kanyang spring. Hindi kaya ito ng mano-mano. Ito, paluin mo lang ito. Okay. Ilalagay mo na rin ito. May lock ito rito. Ito yung kanyang lock ring. Ayan mga ka-rice mill. Okay na mga ka-rice mill, okay na. Tanggalin natin yung tubo.
Huwag ka makialam dito. Problema namin to.
Oh. Ayun, tanggal na mga ka-rice mill. Tanggalin na rin yung tubo. Pag natanggal natin yung tubo, ibalik natin ulit.
Oh. Okay na yan mga ka-rice mill, ganun lang kasimple. Ayan o, hindi tayo nahirapan. Mahirap ikabit tong spring na to. Ayan, yan lang ang tamang paraan mo para madali mo lang makabit. Okay, yan lamang po mga ka-rice mill. Yan lamang po gusto ko ipakita sa inyo ngayon. Para makatulong doon sa ating mga manggagawa o sa mga may-ari ng mga rice na gusto ring magsarili sa paggagawa. Okay, yan lamang po. Okay mga rice mill, hanggang dito na lang uli. Uh, shout out po sa ating mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa ating mga taga, um, masugid nating mga taga-panood. Maraming salamat po. Magandang hapon po. Yan lamang po ang ating gustong ipakita sa inyo kung paano. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Maraming salamat po.